Vice Ganda sinupresa bago ang show sa England, Ion pinakita ang mga koleksyon. Ilang sandali na nga lang at mapapanood na rin sa England ang inaabangan na ASAP ng mga kapamilya artist, kaya puspusan na rin ang kanilang ginagawang paghahanda at rehearsal bago ang simula ng event. At kahit nasa ibang bansa si Vice ay sinupresa din ito dahil sa kanyang pagkapanalo ng Best Actor. Di rin maitago ni Vice ang lubos na kaligayahan nito.
Congratulations! Congrats, ate! Yes!
Alam mo, dito na lang ako magde-dressing room kahit showtime.
And flowers for you!
Ang taray! Thank you!
Another flower.
Thanks to my ASAP family! Wow, akala ko regular ng ASAP.
Samantala, ipinasilip din ni Ion Perez ang mga mamahalin bisikleta nito na napakarami na din ngayon. Napakomento din si Vice sa kanya.
Sir Ogie, happy birthday to you! Happy birthday to you!
Maraming salamat sa inyong pagdalo sa aking birthday.
Happy birthday!
At kayo lang ang inimbita ko sa birthday ko. Maraming salamat sa inyong paghanda. Ngayon, yaman din lamang wala namang pagkain. Kahit
Meron ho.
wala ko nakikita eh. <laughs> Meron doon. So, hihingi sana ako ng pera sa inyo pero but kidding aside, sino ba dito may ticket na? Eh, ba't pa tayo nagpo-promote? Meron pala silang ticket. Ha? No, but really, thank you so much for your support. I think ASAP was here 10 years ago in London.
10 years ago. Yes.
So, we're back and they are back. Kami, first time po namin ni Regine. So, we're so excited to be performing for all of you. Maraming maraming salamat sa inyong pagtanggap sa amin. Tandaan nyo lang, sa nalalapit na eleksyon, lahat po ng pinangako namin ay hindi matutupad. <laughs> Ayan po. Maraming salamat. Thank you very much.
Yada.
Ayan.